Mahihirap, Pantakip sa Kinasangkutang Intriga. Usap-usapan sa social media ang tila pagiging scripted o planado umano ng mga nilalabas na vlog ng aktres at content creator na si Ivana Alawi. Sa isang sikat na online forum, tinalakay ng ilang netizen ang umano'y hindi pagkakatugma ng timing ng kanyang mga vlog sa mga isyong kinakaharap niya sa totoong buhay. Ayon sa isang netizen sa Reddit, tila ginagamit daw ni Ivana ang mga mahihirap at taong nasa laylayan ng lipunan bilang paraan upang linisin ang kanyang pangalan sa gitna ng kontrobersya. Binanggit ng netizen ang umano'y pagkakasangkot ni Ivana sa isang isyo kasama si Albee Benitez noong twenty twenty-four habang nasa Japan. Matapos raw lumabas ang balitang iyon, naglabas ng vlog ang aktres kung saan makikita siyang tumutulong sa mga jeepney driver. Hindi nagtagal, lumabas naman ang mga balita tungkol sa kanya at kay Dan Fernandez, kung saan pinapalutang ng ilan na tila may koneksyon umano sila.